Hello guys, so good morning. Mangguna diay ta karon guys sa garden kay ning ulan ning ulan man humok ang yuta. Bukalon. Tanawa akong garden guys, perti na gyud kay nang sagbota. So kalingawan na to guna kay naa pod koy itanom nga kamatis ug okra ug pipino. Libo na kay na akong garden guys, wa na ko kahigayon og pangguna. So mao nang mangguna ta guys kay may na lang makatanom tag utanon din makabaligya pud ta. Wala pa man koy duty guys, unya pa man alas diyes, so isayo kog pangguna diri ah kay dili pa pod init kaayo. May na lang natay agi ba dayon. Pagkahuman ana ako na siyang tamnan og pipino dira ah. Perti nang libona ang palibot guys, so wa na koy guna-guna. Wa man ning ulan karon, nya lami pod gunahon ang yuta, so mangguna ta. Kani din sagbota guys, dugay na gyud kani siya wa na gunahi, manang libo na gyud kaayo ang mga sagbot, perti na gyud tag-asa. Una akong gi pang-ibot ang mga sikwa guys kay dili na man sad na mamunga guys, katay na man na diraa rin ang pipino nga katong daan ako na siyang gi panglarot kay di naman to siya mamunga, nalugnas na. Paspasan na to ni guna guys kay unyang taod-taod mo duty na pud ta. Ako ra diay isa nang guna guys kay naa man sila didto sa sulod sa balay guys, ako ra isa diri sa gawas. May na lang guys makabaligya tag utanon diri ah guys, di na ta kapalit og sud-an na ray utanon. Naa pod ni si Rafi guys, oh nagsamok-samok din ni siya diri ah guys. Lapok kaayo gunahon guys, perting lapoka. Ntaa ra pod siya guys kay humok kayo ibto ng sagbot bisag perting tag-asa. Oh, awan niyo sagbot guys, labong na kay na guys. Dugay na kay wa nagunahi, murag duha ka bulan na tingay ni siya guys, wa nagunahi. Nindot mo ni siya mga sagbota guys kay dali ra kayo ibton ba, humok kayo mga gamot, dili pareha tong uban nga sagbot nga dali ra kayo moturok. Kani siya dali ra sad kayo ibton, mo nang dali ra pud ta mahumag guna ani. Ito ning banata guna guys kay ugma guys mahuman ko ani guys, magtanom na ko og talong og kamatis diri ah. Ako pa rin ni siyang kanalan guys kay natubigan. Nagsige naman gug ulan diri sa amoa guys, so natubigan gyud siya.
Mao nang ako mga sagbot gibutang pud nako dira sa balde kay ako ra nang ilabay didto sa kuan punuan sa saging aron manambok pud tong punuan sa saging. Kanang okrahan nako dira guys, daghan na kay na siyag sagbot, tag-as na kaayo. Ako pud na siyang gunahan guys kay naa naman koy mga seedling guys, igo na lang nako ni itanom. Basin ugma guys, ako na ning itanom guys ang mga utanon nato guys. Kay ang palya guys, hapit naman sa nilugnas, pulihan na pud nato ni siyag tanom. Naa pod si Rapi diri guys, kasi sinamok man ning bataa guys nya. Apil-apil pud siyag hakot og sagbot. Hapit na diay ko mahuman og guna dari guys. Ugma tamnan na nako ni niya siya og mga.